Jesus. Pag nag-hi ka, bigyan kita ng limandaan. <laughs>
Limandaan.
Meron akong kaibigan. Bago kong kaibigan, no? Wow!
Hoy!
Good afternoon. Ayan, ito na naman tayo. Panibagong vlog. Dahil wala tayo na-upload noong nakaraan. Kaya gagawa tayo ngayon. Medyo ano natin, kararating lang tayo galing sa trabaho. Kaya tingnan natin. <clears throat> Kararating lang. So, kuha tayo ng baso. Shot-shot muna tayo. Kuha tayo ng baso. Ito. May tatak. Siyempre, kung may baso, may yelo. Kuha tayo ng yelo. Tingnan natin kung anong masarap na ano, inumin. Kung ito ba o ito. Pero ito hindi pa nabubuksan. Regalo. Regalo ni ang ating kaibigan. Ah, tikman natin ito. Para ano, pantanggal pagod.
Mm?
Ano lang naman ito eh. Hindi naman matapang ito eh. Parang ano to, yung parang may, yung ano na. Mas masarap itong isa, ito.
At syempre, ito, salamat sa nagbigay. Ah, di ba? Salamat sa mga kaibigan natin, mga nagre-regalo. Saka,
Saan yung susi?
ito hindi ko pa nabubuksan. Saan na naman punta, Ikay?
Nalabas.
Ha?
Labas.
Siyempre. Cheers!
Hoy! <laughs>
Ano yan? Nag- Nagiinom mag-isa? Hindi. Ano lang. Tinikman ko lang yung mga alak. So, magkano kaya ito? Mahal din to ah. Siguro nasa three thousand ito. Laki. Oh. Sarap din ang pakiramdam pala pagka may nagbibigay. Tingnan natin kung yung pwedeng lutuin. Luto tayo ng popcorn. Ay, saan na yun? Hmm, may ano pa. Bukas na tayo yung isa. Ah, ano pala ito? Meron din pinadala. Oh. Ano ito? Sweet. Tingnan natin, buksan natin. Ah, mga ano, yung seaweeds. Parang puro bitchin. Sweetened snack.
Maano siya, mabitsin nga lang. Parang ito pinutol ko kasi meron daw mag-Gcash. May magka-cash out. Isang buwan na yata ito. Kaya dapat maubos na. Kaya lang hindi naman ako maano. Isang baso lang, okay na. Meron akong kaibigan. Bago kong kaibigan, no? Wah! Kaya siya masarap ito kasi puro ano, puro bitchin. Hindi gumagalaw yung ating kaibigan, ah.
<laughs> Ba't ako?
Tingnan mo natin yung ano. May dumating na ano sa GCash. Cash out daw. Ayan, si Rico nag-cash out.
Oy, hello, hi guys. Kumusta ang lahat ng ating araw ngayon?
four fifty.
Kumikita. four fifty kuya, bawasan ko lang sampu.
four hundred forty. Ito na.
Ipon ako ng tigbe twenty para doon sa hindi niya tatanggapin.
Ayan, may, na, may nag-cash out. four fifty. Dito lang muna tayo sa loob habang wala pang bumibili. Mas maganda dito sa loob. Kasi kasama ko yung ating kaibigan. Ayan. Akala ko bukas punta kami sa Pasig, hindi pala. Next week pa pala. <clears throat> Kaya kumusta yung mga taga Pasig? Diyan sa may Pakapasigan, pinagbuhatan yata. Punta kami sa next week, sa linggo. Parang malakas siya. Nakaisang bote pa lang ako eh. Tingin ko namumula na ako. thirteen. Volume thirteen point eight alcohol. Alcohol volume thirteen point eight. Parang San Mig lang din. San Mig Light. Pero itong binigay sa atin, di ko pa ito binubuksan eh. twelve, twelve percent. So mababa, mas mababa ito. Kaya salamat sa mga kaibigan natin na nagbigay. Hindi ko na siguro babanggitin. Ayaw naman niya nababanggit ang pangalan niya. Lalong-lalo na dito sa nagbigay na ito. <clears throat> May tao. May, may tao. Ano yan? Oh, si Ranran na naman nandito. Si Ranran. Sabagay, bin, ano lang naman to. Dinala lang din. Magluto tayo ng popcorn. Kasi nandito si Ranran na. Ito. Luto tayo. Tara. Iluto, iluto natin sa microwave. Ayan, dito natin ilagay. Sa instruction, ganyan lang.
Ang nakalagay dito, two and a half minutes. two thirty. Yan, pumuputok-putok na. Pumuputok-putok talaga. Wow! Sarap.
Wala ko popcorn.
Popcorn, sarap-sarap yan. Oh, luto na. Tikman muna natin.
M M lang.
Yan, humiga agad ah. Alis dyan.
Siyempre mainit.
Ay, sus, alis dyan. Kala mo, ano itong mga to, mga, itong mga chikiting dito eh.
Makiki ano siya oh.
Ah, dyan din pati si Ranran. Oh. Hindi oh. Jesus. Pag nag-hi ka, bigyan kita ng limang daan. <laughs>
Limandaan.
Ayan, tingnan natin. Paano muna natin, maano, mainit.
Wala hawakan.
Ayan, bukas na nga oh. Bumubukas talaga naman. Ayan oh. Wow, umuusok oh. Wow. Wow. Corn. Mm. Sarap.
May cheese yan?
Ay, oh. Ah, ganito ang ginagawa namin pagka walang pasok. Kung ano-anong linuluto. Ayan, walang magawa eh. Kaya mas magastos pagka nasa bahay eh. Buti na lang. Yung iba may binibigay. Ah. Sarap. Pagalingan yung dalawa. Magano ng cellphone oh. Ano? Ano Ran? Sinong, sino nang nanalo? Ha?
Hindi ko naglalaro.
May ano na yan? Ah, masarap? Ha? Oy.
Malutong, no? Kain tayo popcorn. Next week papunta namin ng Pasig. Kaya dito muna tayo.
Walang masyadong lasa.
Maano na nga eh. Ano ba yan? Ma parang maalat nga eh. Ang ganda. Ah.
Laki.
<laughs> Laki. Pagka na ano ako, ginaganon ko eh. Pinipingot ko eh.
Wow.
<laughs> Pagka ano. Yun lang ang ating ginawa. Salamat sa mga viewers natin, mga followers natin. Ah. Maraming salamat sa inyo lahat. Bye-bye.